Mga tol, ito nang hinintay sa mga Golden State fans. Curry, grabeng effort. Ja Morant na injured in the third quarter under four minutes. Warriors versus Memphis, first three points in the first quarter. Curry, look pass Looney, ang bilis makapasa ni Butler sa ilalim to Buddy Hield. At nasundan pa ng three points ni Butler, force another three points from the left corner. Butler naghalimaw sa ilalim, Bim sumagot naman sa isang one hundred jump shot at nasundan pa ng layup. Luke Kennard naka three point shot from buzzer beater in the end of the first quarter. Force another three points in the left corner at sumagot naman si Bim sa one hand jump shot. Butler kinain lang depensa sa dalawang big man ng Memphis at nasundan pa sa one hand jump shot. Sinagutan naman kay Bim ng three point shot. Podziemski hindi magpaawat, nakapukol din ng three sa right corner. Bumawi kaagad si Bim sa isang jump shot. Butler to Payton sa ilalim, iwan ang bantay. Ja Morant sumagot kaagad sa isang one hand jump shot. Curry hindi magpahuli, nakapukol din ng three point shot at nasundan pa sa pasa ni Curry to Buddy Hield sa isang dunk. Curry walang makapigil, nagbitaw ng three point shot at may patumbling pa. Nakabawi rin ang Memphis sa alley-oop dunk. Nasundan pa sa isang dunk ni Ja Morant at na-freestyle pa si Ja Morant sa isang backboard shot. Pippen hindi rin magpahuli, nakakadakdak rin. Butler walang makapigil at nasundan pa sa follow-up shot. Moody nakapukol din ng three point shot in the right corner. Bumawi kagad ang Memphis sa isang jump shot. Perma na si Moody, kasupalpal kay A D. Draymond Green first basket sa isang layup. Sumagot ng Memphis sa isang alley-oop dunk mga tol at nasundan pa sa layup ni Bim. Bumawi kagad si Butler mga tol sa isang dunk. Back to back shot from Memphis mga tol at bumawi naman si Gary Payton sa isang three point shot at nakasagot naman ang Memphis. Ja Morant parang walang pag-asang Memphis manalo mga tol sa pagka-injured sa third quarter under four minutes. Curry hindi mapigilan sa three point shot. Nakabawi naman si Pippen sa jump shot at back to back two points. Nasundan pa ni Jackson Junior sa isang three point shot. Another three points naman kay Bim. Nakasagot naman si Butler sa isang layup. End of the third quarter sa score ng ninety-one to ninety-four. Fourth quarter and final quarter, magkaalaman na kung sinong makapasok sa playoffs mga tol. Ja Morant balik laro under nine minutes in the fourth quarter. Ja Morant easy jump shot kaagad, bumawi naman si Buddy Hield sa follow-up shot. Jackson Junior nagbitiw ng three points para makambak pa sa Memphis mga tol. Curry easy jump shot at napa-time out ang Memphis mga tol. Under seven minutes, A D iwan ang bantay. Curry bumawi ng three point shot. Ja Morant bumawi kagad sa isang jump shot, score one hundred five to one hundred seven under five minutes. Hield easy layup. Bim nakapukol ng three sa left corner. Isa na lang ang laman sa Golden State Warriors under four minutes. Curry hindi papayag matalo, bumawi ng three point shot at nasundan pa ng nasundan pa. Napatalon-talon lang ang bantay kay Curry, parang si Superman, parang parang makambak to mga tol sa score ng one hundred sixteen to one hundred nineteen sa time na titirang five point six seconds, bola sa Memphis. But anong nangyari? Na turnover, na uwi sa five seconds violation. Parang iyak na ang coach sa Memphis. Final score one hundred sixteen to one hundred twenty-one. Sa wakas, naka